Bukayo, isang popular na minatamisang dessert dito sa atin sa Pilipinas. Kadalas ay gawa sa laman ng buko na sinangkapan ng asukal o sugarcane muscovado. At kung nakatikim ka na nga nito, ay batid mong malinamnam at tradisyonal na masarap nga ang panghimagas na ito. Subalit narinig mo na rin ba na maging ang papaya pala ay maaari mong gawing bukayo? Tama po kayo ng pagkakarinig, ang papaya ang ating gagamitin. Ngunit hindi ang mga bunga nito, kundi ang katawan nito mismo. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman halika at alamin kung papaano nga ba ito ating gagawin. Dahil kung ang mga puno ng papaya sa inyong lugar ay hindi nga pinapansin, batid mo ba na sa ibang lugar pala ay pinagkakaguluhan pa man din? Bago ang lahat, ay alam mo ba na ang puno ng papaya pala ang pinakamalaking uri ng herb sa buong mundo? At mula nga sa bunga, dahon, bulaklak, ugat, buto at katawan nito ay lahat makakain. Subalit ilan pa lamang ang nakababatid na ang katawan o puno mismo ng papaya na madalas putulin at itapon lamang, lalo na kung ito ay may edad na at wala na ring bunga, ay kapaki-pakinabang pa pala. At sa ilang probinsya nga, sa Kabisayaan, ito ay pinagkakaguluhan pa nga. Kanila nga itong kinukuha at binibiyak upang malaman kung maayos at maputi pa at intact pa nga ang mga fiber sa katawan nito. Pagkatapos ay lilinisin ito at unti-unting kakayurin o i-scrape upang makaipon ng mga maliliit na hibla, gaya rin sa paggawa ng bukayo. Huhugasan at patutuyuin ito sa init ng araw sa loob ng maghapon upang mabawasan ang mga moisture nitong tinataglay. At saka nga iluluto na ito, katulad ng sa paggawa ng bukayo. Maaring gawing panghimagas o kaya naman ay itinda bilang kabuhayan. Ngunit ano-ano nga ba ang mga sustansyang makukuha sa katawan ng papaya? Hindi ba ito nakasasama? Ang katawan ng papaya ay ligtas kainin. Isa itong survival food at ginagamit na ring alternatibo, lalo na nga sa mga lugar na wala namang puno ng niyog. Tulad ng bunga ng papaya, mainam rin ito sa kalusugan ng ating mga balat at sa ating mga mata.
Nakapagpapababa rin ng cholesterol level at maaaring makatulong na malabanan ang pagkakaroon ng diabetes. Ang mga hibla ng stem o ng katawan ng papaya ay napakahusay rin para mapanatiling maayos ang daloy ng ating metabolismo at pinaniniwalaan ngang mabuti rin para sa pagbabawas ng timbang. Kaya naman kung marami ang puno ng papaya sa inyong bakuran, maaari mo nga rin itong masubukan. Isang masarap na dessert at marami pa rin palang pakinabang sa kalusugan. Ikaw, nakatikim ka na rin ba ng bukayo mula sa katawan ng papaya? O baka ngayon mo lamang din ito narinig? Kung oo, ay mag-comment ka naman ng yes upang patuloy tayong magtampok ng mga kakaibang kaalaman na maaaring mapakinabangan at kapulutan ng aral. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Hiwain, baliin, at itumba. Iyan ang mainam mong gawin sa mga tanim mong papaya. Hello, what's up? Your best here. Opo, tama po ang inyong narinig. Kailangan ninyong biyakin at itumba ng sapilitan ang tanim at inaalagaan ninyong puno ng papaya. Isang nakatutuwang pamamaraan, subalit epektibo pala at tiyak na hindi mo aakalain ang magiging nitong resulta. Ang papaya o prutas na papaya ay native o kilala din dito sa atin sa Pilipinas. Isang prutas na hindi kamahalan ang presyo at marami pang dalang sustansya. Kayo ba ay mayroong tanim na papaya o puno ng papaya sa likod bahay? O kaya naman ay sa inyong bukid? Kung gayon, ang videong ito ay para sa inyo. Bakit nga ba kailangan natin na putulin ang matanda ng puno ng papaya? Ito ay maaaring dahil sa hindi na nga ito gaanong namumunga at hindi na rin katamisan ang lasa nito. Ang tanim na papaya ay napapanahon lamang. Sa loob nga ng tatlo hanggang anim na buwan, ito ay magiging hitik sa bunga at magiging kapaki-pakinabang lalo na nga sa mga nagtatanim nito. Subalit alam mo ba na mayroon pa palang isang natatanging pamamaraan upang mas dumami pa nga ang taglay nitong bunga at gayon din, ito ay higit ngang mas maging matamis pa.
Hiwain lamang ang puno nito at saka itumba. Nakakatuwa mang isipin. Subalit, ang pamamaraang ito ay labis na epektibo at subok na nga sa ibang dako ng mundo. Sapagkat ang water supply buhat sa ugat ng puno ng papaya ay pinaniniwalaang mapipigilan at ito ay nakatutulong nga upang mas maging higit na matamis ang taglay nitong bunga. Ito ay halos maikukumpara nga natin sa mga tanim na pakwan o melon na kapag naulanan o mayroong malakas na ulan sa panahon na malapit na nga itong anihin ay magiging matabang rin ang mga bunga nito. Sa bansang China ay ginagamit na nga nila ang pamamaraang ito upang mas mamunga pa nga ang may edad ng mga papaya. At dahil nga sa ang puno ng papaya ay kadalasang tumataas kapag nagkakaedad na, sa pamamaraang ito ay hindi mo na poproblemahin ang mataas nitong puno. Sa pamamaraan ding ito ay kailangan mo lamang hiwain ang puno ng papaya at saka ito dahan-dahang itumba. Pagkatapos ay lagyan ng posting alalay at sa paglipas nga ng ilang buwan, ito ay magiging ng matibay. Matamis na ay hitik pa ito sa bunga. At dahil sa Pilipinas nga na parating dinaraanan ng mga bagyo, hindi mo na rin poproblemahin pa na maaari itong matumba dahil ito ay nakahapay na. Ano ang opinyon mo sa ganitong sistema? At kung ikaw ay mayroong tanim na papaya, ito ay subukan mo na. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V. Dito yan sa Bhes T V. Dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong.